Ang nag-a-advise kay Marcos Jr. Even the Vice President told him so, na ang sindikato sa budget ay si Romualdez at si Zaldy Co several times over when the alliance was still alive. Ang problema ni Marcos, hindi siya nakikinig. Dahil dalawang bagay yon. Kinokonsente niya dahil nakikinabang siya o bahagi siya ng buong plano. With due respect kay Undersecretary Astra Naik, no matter how many times you will advise a person kung involved siya from the very start sa arkitekto ng krimen, walang mangyayari yon. Mahirap gisingin ang taong nagtutulog-tulugan. Pero mas mahirap po gisingin ang taong talagang siya ay bahagi ng buong sindikato at krimen. Because Marcos has been told several times over, hindi lang po ng DBM. At pangalawa, malinaw pong binanggit ni former President Duterte, ang budget sa 2025, pinakasindikato na budget with more than 28 items na blanco, 13 pages of the GAA published, ang may mga blanco, 241 billion pesos. Ni Bersamin, mga kulukoy, ang sagot nila, rumor mongering ang ginagawa ni Duterte, fake news. Ibig sabihin po, hindi nagkulang ang taong bayan and even the representative leaders of the people na siya ay abisuhan. From the very start po, kung mayroong dapat mangyari dito, palalayasin dapat si Marcos at kasama si Romualdez at papanagutin sila. In what way? People power is one option. Mapayapa, ngunit matuwid, at may paninindigan, hindi natatakot. Hindi tayo manggugulo. Hindi tayo magwawasak ng mga properties. But let the people call out on the street. If it will force the armed forces of the Philippines and the Philippine National Police to declare a withdrawal of support to the Commander-in-Chief, so be it. Sapagkat may mga abogado dito, hindi yan illegal. For the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police to stand by the people is not mutiny, is not coup d'etat. It is their obligation according to Article 2, Section 3 of the Constitution. The Armed Forces of the Philippines shall be the protector of the state and the people. And Marcos and Romualdez are not the state. They are not also representing now the interests of the people. They deserve to be kicked out from office. That should be done by the people in a people power. Pero may caveat po yan. Dahil na-failed ang People Power 1 and People Power 2, dahil hindi natuloy ang people's agenda in good governance. Yun ang babantayan po namin kaya kami nandito.
Thank you.
Sa tingin mo, no? Kasi biglaan itong nangyayari na ito na nagpapalit ng kanya-kanyang posisyon. So, ano ba ito? Parang matutuloy pa ba itong ano? Parang may kino-cover up dito.
Okay. Ang nangyari po sa Senado ay isang recapture initiative. Ibig sabihin po gustong i-tame, kontrolin Ng Malacanang ang Senado. Alam natin na ang House of Representatives, kontrolado na nila dahil nga sa panunuhol at na mga pagkontrol ni Romualdez. They need a Senate na talagang susunod sa kung anong gusto ng Malacanang na line. So ang pagpapalit sa kay Escudero at ang pagkuha kay Marcoleta ng initiative sa leadership sa Senate Blue Ribbon Committee are all part of the initiative of Malacanang ni Marcos at nila Romualdez to recapture and control the Senate. At ang long-term direction yan, tanggalin si Sara Duterte. Believe me, kapag hindi po natuloy si Boying Remulla sa pagka-ombudsman dahil very controversial, ibabalik nila ang impeachment proceedings.